Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man kayo sulok ng mundo ay mag-ingat kayo palagi mga bayan. Dito na naman tayo sa Pasay, Manila Bay Reclamation Project upang mag-update mga bayan. Meron na naman tayong ano dito, naabutan na nagtatambak pero mukhang malapit na mga kabayan, malapit na matapos. Uh, dito pa rin sa ano, tinatambakan nila kahapon. Ayan. At uh, mayroon din tayong nasi, na patanaw doon sa kabila mga kabayan. Ayan. Uh, ayan, no, malayo lang dito sa kabilang uh, banda itong uh, reclamation mga kabayan. Ayan. Uh, uh, dyan naman banda mga kabayan, uh, andyan pa rin yung uh, ano, uh, dredging vessel at uh, ano na mga kabayan, oh, malawak na rin yung natambakan nila dyan, nabuhusan nila. Oh.
Alam mo nang sa action mo.
Uh, Hmm. Silipin naman natin yung ibang banda mga kabayan dito sa kabila. Yung uh, pinamalaking island. Ayan. Ayan, ayan yung mga ano, tinambakan nila, mga nadagdagan din. Ayan. Ano. Ayan. Uh, lumawak yung mataas na banda mga kabayan yan. Tinatambakan nila dyan. Hmm. Uh, balik na tayo dito na sa nagtatambak kasi malapit na matapos. Ayan.
Ayun mga kabayan, ito na yung latest update dito sa Pasay Manila Bay Reclamation Project. At uh, shout out nga pala sa lahat ng O F W, mga immigrants sa ibang bansa. Shout out sa inyong lahat. Shout out din sa lahat ng vloggers. Shout out din sa lahat ng uh, sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan, shout out din kay uh, Kuya Yo, kay Ate Lynn, kay Kuya Rick, sa aking misis, sa utol ko dyan sa Honolulu, Hawaii na si Nestor. Ayan, sa lahat ng tropa dyan sa Honolulu, Hawaii. Uh, sa aking pinsan na si Jean Butac, ayan dyan sa Honolulu, Hawaii. Mega mega loud shout out sa inyong lahat dyan. Shout out din sa R G P Bikers at sa Gubang Barkada at sa lahat ng uh, sa lahat ng walang uh, sawang uh, sumusuporta sa aking uh, YouTube channel. Mega mega loud shout out sa inyong lahat. Shout out din kay Ado Official, kay uh, Kuya A D, ayan, kay Ma'am Maan, kay Idol Pablito, kay Victor Vlogs. Shout out din kay Ma'am Jasmine dyan sa Taiwan. Ayan, mega mega loud shout out sa inyong lahat. Ayan. At uh, shout out din sa lahat ng uh, taga Vintar, ayan, Ilocos Norte, taga Bago Vintar, Ilocos Norte, taga Malanggi Vintar, Ilocos Norte. Mega mega loud shout out sa inyong lahat. Shout out din kay Idol Douglas. Ayan, mega mega loud shout out sa inyong lahat.
Hindi mo sinasagot yun.
At shout out din sa lahat ng nagko-comment, nagla-like, ayan. Ah, uh, silent subscriber, silent viewers, mega mega loud shout out sa inyong lahat. At uh, pagpalain tayo ng Diyos at ingat kayo palagi. God bless us all. Bye.